Sa pogi kong to!
Oh, Siya lugi to, di ba?
Space daw, pre! O yan, space.
Dan naman eh.
Hindi naman eh. Hanapin niya raw sarili niya. Saan? Tingin naman sa kanan. Ayan! Kaliwa, kaliwa naman. Malapit na. Go. O, kanan naman, kanan. Tapos, yan, talikod. Ayan, nahanap mo na yung sarili mo.
I know he loves me so much more than I love him.
Surprise! Surprise
Alam niyo yun? Parang di niya kaya magseryoso.
Ayun lang.
Guys, number one nga siya sa puso ko. Si Ogan nga number two na lang eh.
Mabait siya. Thoughtful. Mapagmahal. Pero he can be too clingy.
Soul searching. Ghostbusters ka, girl! Ha? Uy, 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 uy!
Uy, babae yan, tol!
He loves me. But I know I deserve better.
Uy, ilang beses na naman tayo nag-break, di ba? Balikan mo na ako, please. Tama na. Magsimula ulit tayo. Mm. Ko.
Pre, sorry ah. But you have to see this.
Tender? Kaya ka pala binrake.
Sweet and funny ka naman, di ba? Ikaw yan ah. Handsome guy.
Burger with fries.
Ah, uh, young burger with fries.
Mitch? Roxas High School, Section Anthurium?
Ah, Dan! Row four yung one time bumaho sa klase.
Oo, oh, ay hindi!
Orders complete po.
Orders complete daw. Tara, uh, seatmate.
Okay. Ano yan?
Ah, try mo rin, sasaya ka. Last, ayan, go, try mo.
Okay na?
Mm, try mo. Sabi sa'yo eh. Sarap, di ba? <laughs> Sobrang sakit pa rin. Pero minsan may darating sa buhay mo na magpapangiti sa'yo. Antay ka lang.
See you later!
Ay, Labs! Baon mo!
Uy, ikaw talaga nag-apala ka ba?
Wait lang, wait lang.
Bye, Labs! Bye!
Bakit ganon? Ako naman ang nang-iwan, di ba? Pero bakit hindi ako masaya? You know what? My biggest regret was letting you go. You're perfect to me. I still love you, Dan.
May, you will always have a special place in my heart. First love kita. Naniniwala ako na hindi ko dapat pakawalan yung the one for me.
Ikot pa! Oh, ikot pa! Oh, lingon naman sa kanan. Yan, yan. Ikot, ikot. Yun. Pero ang the one for me, yung taong tanggap ako. Kahit hindi ako perfect, hindi ako laging panalo.
Itong boyfriend ko, second place! Woo!
Hindi ako ang the best. Pero para sa kanya,
You're the one.
nahanap ko na rin siya. Ganyan ang true love.